Kung totoo man na nagloko si Daniel Padilla kay Kathryn, panigurado ang pamilya ni Kathryn ay galit na galit dahil mukhang tinuring na anak at kapatid na si Daniel Padilla sa Bernardo family. Dahil matagal na matagal bago nagtiwala ang tatay ni Kathryn kay Daniel. Talagang pati magulang ni Kathryn ay niligawan noon ni Daniel Padilla. At talagang pati sa mami ni Kathryn, talagang mahal na mahal ni Daniel noon. Kitang-kita tuwing nagkikita sila, talagang hahalikan niya sa cheeks. Na parang tunay na ina talaga na turing ni Daniel sa mami ni Kat. Ngunit naging usap-usapan na magkasama sa Spain si Andrea Brillantes at Daniel Padilla base sa kanilang lumabas na litrato. Ngunit sabi naman ng iba ay hindi magkaparehas na araw ang pagpunta nila doon dahil pumunta doon si Daniel para sa kanyang endorsement.